Ah, gaano po katotoo na noong unang panahon ang ating ah, relihiyon ay Islam? Bakit ngayon dumami ang relihiyon?
Maraming salamat, kapatid na Ronaldo, sa inyong pakikiisa sa ating Bible exposition. Ikinalulungkot ko, meron po akong itutuwid sa sinabi nyo. I hope na hindi kayo ma-offend. Hindi po totoo na nung unang panahon ng ating relihiyon ay Islam. Hindi po totoo yon. Kasi po, hindi naman nauna ang Islam. Ang nauna ang Kristyanismo. Pagkatapos po ng Kristyanismo, lumitaw ang Katolisismo. At ang Katolisismo po ay nauna ng tatlong daang taon bago lumitaw ang Islam. Pero mas nauna po ang relihiyong Kristiyano kasi sa unang siglo pa lang nangaral na si Kristo. Kaya nga yun ang unang siglo ng panahong Kristiyano. Tapos lumitaw naman ang Katolisismo ng ikatatlong siglo. Pero kung gusto nyo ng mas matanda pang relihiyon, bago lumitaw ang Kristyanismo, nauna po ang Hudaismo. Yun po ang orihinal na relihiyon ng Israel. Kaya doon ang galing si Apostol Pablo sa relihiyon ng Hudaismo ng mga Hudyo. Galacia one trese.
Sapagkat inyong nabalitaan ang aking pamumuhay ng nakaraang panahon sa relihiyon ng mga Hudyo, kung paanong aking inuusig na malabis at nilipol ang iglesia ng Diyos.
Ayun, bago po siya naanib o naging apostol sa Iglesia ng Diyos, si Pablo po ay dating nasa relihiyon ng mga Hudyo o ang tinatawag na Hudaismo. Kaya ang unang-unang relihiyon po ng Israel ay ang Hudaismo. Pagkalabas nila sa Ehipto ay naging uh, yung mga Hudyo na yon ay nagkaroon ng relihiyong Hudaismo, yun ang pinangunahan ni Moises. At nung dumating si Kristo, si Pablo na dating miyembro ng Hudaismo o yung mga palatuntunan ni Moises, naging Kristiyano po si Apostol Pablo. Kaya po, parang pagtutuwid, hindi po totoo na nauna ang Islam, gaya yung sabi niyo na ng unang panahon ang ating relihiyon ay Islam, hindi po totoo. Ang naunang sa bandang South, doon sa bandang South po, sa Mindanao, Nauna po ay ang Islam. Kasi po, ang timog ng Pilipinas o Southern Philippines ay napakalapit sa Malaysia, malapit po yan sa Indonesia, na ang mga bansa na yan ay mga bansang Islam. Yan po yan, kapatid. Yan ang kasaysayan. Pero dito po sa banda ng Luzon at banda ng Bisaya naman, nauna naman ang Katoliko. Kasi ang Katoliko ay unang nagland uh, si Magellan nung araw doon sa uh, Mactan at saka sa Cebu. Yon. Nauna dyan ang Katoliko. Kaya nagkaroon tayo ng pagkakaiba-iba sa relihiyon dito sa Pilipinas. Sa bandang south ng Pilipinas, nauna ang Islam. Tapos sa bandang Central Philippines, which is the Visayas, at saka dito sa Northern Philippines, which is the, the Luzon area, nauna naman ang Katolisismo dyan. Yan po ang kasaysayan niya. Ngayon,